Ayan, gagawa yung yung aking anak na dynamite. Ayan, gagawa sya ng dynamite. Karni, giniling, wala kami giniling, kaya karni na yung laman ang dinurog-durog niya, Pinanopino. pino Ayan, <coughs> yung puti, cheese yan, guys. Ayan, first time niyang gumawa niyan, guys. Tapos, ibalot siya sa lumpia wrapper. Tapos ang sausawan daw, ito mayonnaise. Nah, tapos iprito yan guys. Yan, isipan lang yung gumawa guys. Yung karne is ginisa niya sa bawang. Bumbay. Niluto muna niya. Tinimplahan. Yan. Masarap ba yan si Selma Ayan <laughs> oh. Dynamite. Ito na yung finish product niya. You know. Ayan oh. Yan. Pwede ba yan maulam? Itong dynamite upang snack lang. Pwede siguro yan yung ulam. karena yan eh. Tsaka cheese. Tapos balutin sa lang wrapper. Tapos isawsaw dito. Ito lang yung sasawan. Oh, lugyan daw nang barbecue powder. Oh, Yanyang version Oh. Yan, may prito na niya yan, mama nah, niya. Na-prito niya nya. Yan. Grito na yan. Na-prito niya dagdagan mo pa yan, be. Luwag pa yan oh. guys. Yung dynamite na he tell me guys. Luto na. Sa sawan niya is yan. Mahaba kasi yung nabili ko ng mga kuwan. Pili ispada. Yan ang lalaki. Yan. Thank you for watching. Bye bye.